Hello, magandang hapon po muli sa ating lahat. Ngayon po ako po ay nagbabalik na naman pong muli at isang pamamaraan na naman po ang ating ituturo sa inyo. Kayo ba ay blinak na lamang bigla ng inyong mga karelasyon, yung mga dati niyong karelasyon at hindi na kinakausap? Yung wala namang sapat na dahilan ay basta-basta na lang nang wala ka namang nagawang kasalanan sa kanya. Nung tinext mo siya ng tinext, nagtatanong ka ay bigla ka na lang niyang iblinak. Ito ang ating gagawin upang ang taong ito ay kukontak at kukontak sa atin. So napakasimple, napakasimple po ang gagawin natin dito. Basta po lagi nating paganahin ang ating law of attraction at ang ating meditation. Iyon po ang napakahalaga. At syempre, ang ating paniniwala. Paniniwala, paganahin natin ang ating law of attraction and then paganahin po natin ang ating meditation sa paggawa po ng napakasimpleng spell na ito upang ang taong inyong mahal ay kukontak sa inyo. So ano po ba ang kailangan natin dito? Kailangan lang natin ng papel. Kung mayroon kayong puti o na plain na papel po lamang, yung coupon bond ay pwedeng pwede. Coupon bond or bond paper ay pwedeng pwede po yun. Mas maigi po yun na yun ang gagamitin natin. Ganito po kalaki. Kailangan natin ng ballpen or highlights na kulay orange. Kasi po ito po ay, ang kulay orange po ay road opener. So ito po ang magiging daan upang ang taong ito ay muling makipag-communicate sa inyo. Marami sa atin, ma'am, wala po kaming orange. Napakarami po mabibili na orange. Mainam po tayo ay gagamit ng highlights, highlighter. Highlighter na gagamitin natin na panulat. Maigi po yung kulay orange. Okay po? Kulay orange po. Paalala, kulay orange kasi po ito po ay road ng communication. Kaya highlights na kulay orange ang ating gagamitin. So highlights na kulay orange, puting papel, at ang ating mga cellphone po lamang ang ating kailangan dito. So, napaalala ko muli ha, highlights na kulay, kulay orange ang ating ipapansulat. At ako dito ay walang highlights na kulay orange at ito naman po ay dinidemo ko sa inyo, gagamit po ako ng itim na ballpen. Ngunit kapag kayo ay gagamit na, kung talagang nais ninyo magkaroon ng katuturan ng inyong ginagawa, ay gumamit po ng highlights na kulay orange, ng road uh, of communication. Road opener of communication, ang kulay orange na highlight. So ito, ano ang gagawin natin dito sa papel? Ito po ang ating gagawin sa papel. Sa gitna ng papel, ayan, sa gitna ng papel ay isulat mo ang kanyang pangalan. Kahit pangalan lang po niya. Halimbawa, siya ay si Jose. So ayan lang ang ating isusulat. Hindi na natin kailangan ng apelyido ni Jose. So ayan si Jose. Pero dito po sa baba nito, so dito sa left side, sa right side, ay maglalagay tayo ng sign of cross at right side at left side. So ayan, sign of cross. So ayan. So ayan, cross, at dito po ay cross. So pagkatapos po nating maisulat ito, ay itutupi po natin ang papel ng pagganito. Ayan. And then, pagganyan. Pagkatapos po, ayan, itupi na natin, ay muli mang maglagay ng cross sa magkabilang tupi ng ating papel dyan. At saka dito, ilalagay mo ang cross. So ayan, may cross at dito po ay may cross din. Ngayon, habang hawak-hawak mo ito, magmi-meditate ka, pakakaisipin mo ang taong ito, pakakaisipin mo ang taong ito. Pagkatapos mo siyang may meditate, ay dadalhin mo ito sa loob ng inyong silid. So maaari mo itong ilagay basta sa loob ng iyong kwarto, sa lugar na ikaw lamang ang nakakaalam. So pwede mo ito ilagay sa likod ng pintuan, sa ilalim ng inyong kama, or sa ilalim ng iyong tulugan, sa ilalim ng iyong bedsheet. Ngunit siguraduhin mo na walang ibang makakakita or makakahawak ng papel na ito. Habang inilalagay mo ito doon, kuhanin mo ang iyong cellphone. Kuhanin mo iyong cellphone habang nakalagay ito kasaan man parte ng iyong kwarto na ikaw lamang ang nakakaalam at nakakahawak. And then hawakan mo ang iyong cellphone. Hawakan mo iyong cellphone at pakaisipin mo na ang iyong cellphone ay bigla na lang nag-ilaw at ikaw ay nakaka-receive ng message, tawag or email mula sa taong ito. Gabi-gabi mo iyang gagawin bago ka matulog sa loob po ng twenty-one days. Bago ka matulog, hayaan mo lamang ang papel kung saan mo po iyon nilagay. Ngunit ang cellphone po mo, ang cellphone mo ay hawakan mo ito gabi-gabi at pakaisipin mo ang taong ito na bigla na lang siyang nag-message sa inyo, bigla na lang siyang nag-email, or bigla na lang siyang tatawag sa iyo. Habang ginagawa mo ito, mag-meditate ka, pakaisipin mo siya, mag-concentrate ka na ang taong ito ay nakikipag-communicate na sa inyo.
Okay? Yan po, kailangan ay buo ang inyong tiwala, ang inyong meditation, pagganahin ang inyong law of attraction. Okay po? At muling paalala, gagamit po ng highlights na kulay orange, yun po ay road of opener ng inyong komunikasyon upang ang taong ito ay muling makipag-communicate sa inyo. Okay po guys? Kulay orange na highlight. Gagawin ng kahit unang oras man sa gabi, pwedeng pwede po kayo mag-start bukas ng kahit anong oras sa gabi. So ayan, buong tiwala, uh, meditation, at law of attraction. So ayan po lamang, maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.